Hi guys! Today ang ulam namin is sinigang. Nagluto ako ngayon ng sinigang na baboy. Ayan. Sinigang na baboy. Ito na yung lasa niya. Yung anak ko umiiyak. Naantok na to. Gusto naman ito matulog. Ang bibilhin ko sana kanina yung buto-buto. Kaso ang mahal ng buto-buto, guys. Kaya hindi ko afford. Ito na lang. May taba, may laman. Ayan. Diba? Ang mahal ng buto-buto. Buto-buto lang yung nagpapabigat kanina. Nagtitimbang ako kanina. Nasa 300 plus agad. 5 piraso lang. My God. Diba? Kaya na siya. Sarap. Sinigang na baboy. Ganyan lang. Halo lang niya is kangkong. Kangkong at saka ano lang, siling green. Pag naluto to, pakakainin ko yung baby ko. Ayan, pakakainin ko siya. Pinapa-shower ko muna. Nainitan eh. Pinapa-shower ko muna. Tapos pag naluto na to siya, yan. Kainin ko siya. Sabaw kanin. Sarap.